Kamusta? Ako nga pala si Atom. Sa part 1 ng ating video series tungkol sa Slam Dunk Inter-High Tournament, tinalakay natin ang first game ng Shohoku laban sa kupunan ng Toyotama. Kung di mo pa ito napapanood at kung gusto mong malaman kung ano ang kinalabasan ng unang laro ni Sakuragi sa Inter-High, i-check mo lang ang link na nasa description at comment section. Sa video na ito, itutuloy natin ang Inter-High Championship o National High School Tournament ng Slam Dunk. Pero bago tayo magsimula, ang mga sumusunod na impormasyon ay sa manga series mo palang makikita at wala pa sa anime version. Pero kung interesado ka nang malaman ng kwento, ay ituloy mo lang ang panonood sa ating video. Sa pagtatapos ng first round ng Inter-High Championship, 27 sa 59 na teams ay nalaglag na at kasama ang Shohoku sa mga kupunan na papasok sa second round matapos nilang talunin ang rank A team na Toyotama. Ilan pa sa mga teams na papasok sa second round ay ang Aiwa Academy, Daiei Gakuen, Josei, Hori, Urayasu Shogyo at marami pang iba. Ang sunod na makakaharap ng Shohoku ay ang kinikilala bilang the strongest high school basketball team sa Japan at defending champion na Sano. Ngunit kahit liyamado sa laban, ay hindi basta-basta nagpapakampante ang Sano dahil imbis na mamahinga, ay pinili nilang panoorin ang mga videotapes ng Shohoku upang mapag-aralan ng mga players nito at makagawa ng game plan. Ganito rin naman ang ginawa ni Coach Anzai. Ipinapanood niya ang videotape ng last year semifinals match sa pagitan ng Kainan at Sano. Dito nasilayan nila Hanamichi kung gaano talaga kalakas ang Sano matapos nitong tambakan ng Kainan ng 30 points. Ngunit imbis na panghinaan ng loob, hinikayat ni Coach Anzai ang kanyang kupunan na huwag mag-alangan at ipakita ang kanilang hindi matitibag na determinasyong manalo. Dumating ang araw ng laban sa pagitan ng Shohoku at Sano at habang nagwa-warm up, ipinakita ni Sakuragi sa harap ng mga fans ng Sano kung ano ang kayang gawin ng isang henyo. Tumakbo ito at tumalon mula sa foul line upang magsagawa ng isang slam dunk. Subalit kapos ito at tumama sa rim ang bola na nagresulta sa isang palpak na dakdak. Ngunit kahit napahiya ay hindi pa rin lumubay si Hanamichi. Kinuha nito ang bola at ipinasa sa isang miyembro ng Sano. Humingi ng pasa si Sakuragi at saka muling nagsagawa ng slam dunk sa ring ng kalaban. Sa pagkakataong ito ay naging matagumpay si Hanamichi, sabay apir kina Miyagi at Mitsui. Hindi naman nagpadaig ang ace player ng Sano na si Eiji Sawakita at nagsagawa rin ng kanyang slam dunk. Subalit kumabyos ito na ikinatuwa ni Rukawa at Akagi. Matapos ang mga kaganapang ito ay opisyal nang sinimula ng laban. Sa opening tip ay nagwagi si Akagi at nakuha ni Hanamichi ang bola. Ipinasa niya ito kay Ryota, subalit mahigpit agad ang depensa ng Sano. Mabilis na naagaw ni number 8 at defensive specialist Satoshi Ichinokura ang bola. Hinabol naman siya ni Miyagi at muling nabawi ng Shohoku ang possession. Nang makita ni Miyagi na nasa tamang posisyon na si Hanamichi, agad niya itong binigyan ng signal upang isagawa ang kanilang plano na tinawag ni Coach Anzai na ambush. Isang alley-oop pass ang isinagawa ni Miyagi papunta kay Hanamichi. Sumabay ng talon ng number 5 at power forward ng Sano na si Masahiro Nobe. Subalit nasalo ni Sakuragi ang alley-oop pass at matagumpay na naidakdak ang bola.
Nagulat ang lahat at maging si Ryota at Hanamichi ay hindi makapaniwala sa kanilang ginawa. Agad namang nakasagot ang team captain at point guard ng Sano na si Kazunari Fukatsu. Alam ng Sano na sina Akagi at Rukawa ang main scorers ng Shohoku, kaya't mahigpit ang ginagawa nilang depensa sa dalawa. Dahil dito, inatasan ni Coach Anzai ang team na si Mitsui ang magiging major force sa unang period ng laban. Hindi naman siya binigo ng dating junior high MVP at nakapagsagawa ng tatlong magkakasunod na 3-pointers. Sa kabila naman ng mga scores na naisagawa ni Mitsui, ay hindi pa rin sila makalamang ng malaki dahil nakakasagot agad ang Sano. Partikular si number 7 at center na si Masashi Kawata na nakuha pang mag-flex ng muscle sa harap ni Akagi. Hinigpitan din ang depensa kay Mitsui dahil sa sunod-sunod na puntos na nagawa nito. Walang mapasahan si Miyagi dahil sa depensa ng Sano. At nang makawala sa kanyang bantay ay sinubukan nitong magsagawa ng isang layup. Subalit sinupalpal lang ito ni Sawakita. Lumipad at tumama sa mukha ni Hanamichi ang bola. Ngunit bumanda ito at nashoot sa ring, kaya't nakapuntos pa din ang Shohoku. Ayon naman kina Sakuragi at Miyagi ay planado ang ginawa nila. At tinawag ito ni Hanamichi na ultimate face shot. Naniwala naman dito si Sawakita. Inilabas si Sakuragi dahil dumudugo ang ilong nito at pinalitan siya ni Satoru Kakuta. Agad din namang ibinalik si Hanamichi dahil hindi makaporma si Kakuta kay Nobe. Naghiyawan ng mga manonood nang mag one-on-one na ang ace players ng magkabilang kupunan. Subalit madaling naiwanan ni Sawakita si Rukawa at nakapagsagawa ng layup. Sa kagustuhang makabawi, humingi ng bola si Rukawa. Nakawala din siya sa depensa ni Sawakita at dinakdakan ng harap-harapan si Nobe. Naagaw ni Rukawa ang pasa na dapat sanay para kay Sawakita at agad itong nagsagawa ng layup, subalit nakahabol si Sawakita at dineflect ang tira ni Rukawa, ngunit natawagan siya ng foul. Matapos mag free throw, inilabas ang parehong ace players ng magkabilang kupunan. Ipinasok ng Sano ang kanilang higanteng player na si Mikio Kawata na nakababatang kapatid ni Masashi. Madali nitong na-overpower si Hanamichi dahil sa size advantage at nakapagsagawa ito ng puntos. Binantayan ni Mikio si Sakuragi, ngunit sinuro siya ni Hanamichi kaya't natawagan ito ng offensive foul. Tumawag ng timeout si Coach Goro Domoto ng Sano at sinabi na kay Mikio nila ifo-focus ang kanilang susunod na mga opensa. Sa kabilang panig, halos ganito rin ang plano ni Coach Anzai. Inatasan niya si Hanamichi na magsagawa ng opensa at tinawag pa siyang isa sa mga sandata ng Shohoku na hindi masyadong sinang-ayunan ng kanyang mga teammates. Sa pagpapatuloy ng laban ay muling nagharap sina Sakuragi at Mikio. Pumwesto sa low post si Mikio at nakapagsagawa ulit ng puntos. Samantala, upang masunod ang strategy ni Coach Anzai na gawing main attacker si Hanamichi, ay ipinasa ni Mitsui dito ang bola. Ngunit ilang saglit pa lang hawak ni Sakuragi ang bola, ay natawagan agad ito ng traveling. Pinaalala naman ni Akagi kay Hanamichi na kung lakas ang pag-uusapan ay hindi matatalo ang henyong si Sakuragi. Kaya't sa sumunod na post-up ni Mikio ay hindi na siya hinayaan ni Sakuragi na makalapit sa basket. Ito lang kasi ang alam na paraan ni Mikio para makascore. Natawagan tuloy ng offensive 3-second violation si Mikio.
Hinamon naman ni Sakuragi si Mikio at tinawag pa niya itong meatball. Sabay tira ng jump shot na isa sa kanyang mga secret weapon. Alam na rin ni Hanamichi ang mga galawan ni Mikio, ngunit sa kagustuhang makapwesto ng maganda ay hinawi nito si Sakuragi, kaya't natawagan siya ng offensive foul. Muling nakapagsagawa ng 2 puntos si Sakuragi na labis na ikinahanga ng kanyang mga teammates. Inilabas si Mikio at natapos ang first half sa score na 36-34 pabor sa Shohoku. Sa simula ng second half, nakuha ng Sano ang ball possession at isang quick 3-pointer mula kay Sawakita ang nagpalamang sa kanila. Nag-switch sa full court press defense ang Sano at natrap nila si Miyagi. Naagaw ni Sawakita ang bola at muli na naman siyang nakapuntos. Tatlo na ang lamang ng Sano. Isa pang 3-pointer mula sa shooting guard ng Sano na si Minoru Matsumoto ang pumasok. Nahihirapan ng Shohoku dahil sa matinding zone trap defense na ginagawa sa kanila ng Sano. Sunod-sunod din ang opensang ginagawa nito. Sa loob lamang ng mahigit 2 minuto ay umabante na sa 14 ang kalamangan ng defending champions. Napilitan ng tumawag ng timeout si Coach Anzai dahil sa 16-0 run na ginawa ng Sano. Sa pagkakataong ito, susubukan nilang kumawala sa depensa ng Sano gamit ang long pass. Subalit nabasa agad ito ng Sano. Napilitang ipasa ni Akagi kay Ryota ang bola. Nalampasan naman ito ang mga bantay gamit ang kanyang bilis. Ipinasa ni Miyagi ang bola kay Rukawa at sinubukan itong makapuntos gamit ang isang slam dunk. Subalit binutata lang siya ni Masashi. Nakuha naman ni Sakuragi ang bola. Tumira ito ng jumper, ngunit supalpal lang din ang inabot nito mula sa center ng Sano. Napunta kay Akagi ang bola, pero maging siya ay hindi nakawala sa matinding depensa ng tinaguriang number 1 center na si Masashi Kawata. Hindi lang sa depensa malupit si Masashi, kundi pati rin sa opensa. Isang and one play ang ginawa nito matapos dakdakan si Hanamichi. Tila nababaon na ng todo ang Shohoku dahil kahit ano ang gawin nila ay hindi pa rin sila makapuntos. Hanggang sa umabot na nga sa 20 ang kalamangan ng Sano. Ginamit na ni Coach Anzai ang nahuhuli nilang timeout. Ipinalit din niya si Kogure kay Hanamichi. Tinawag ni Coach Anzai si Sakuragi at sinabi dito na manood mabuti sa laban at pag-aralan kung ano ang dapat niyang gawin. Dito napagtanto ni Hanamichi ang bagay na tila nakalimutan na niya, ang pagkuha ng rebound. Ipinagkatiwala na ni Coach Anzai kay Sakuragi ang susi upang makabalik at makahabol sila sa laban. Dito'y muling ipinasok si Hanamichi. Sa kanyang pagbabalik sa lineup, bigla nitong ni Reagan si Gori at saka tumuntong sa ibabaw ng lamesa. Sabay sigaw na tatalunin nila ang Sano. Ginawa ito ni Hanamichi para buhayin ang loob ng kanyang mga kasamahan. Sa pagpapatuloy ng laban ay muling nagharap sina Sakuragi at Nobe. Mintis ang tira na binitawan ni Rukawa. Maganda ang pag-box out na ginawa ni Nobe kay Hanamichi. Ngunit nang tatalon na ito upang kuhanin ang rebound, ay biglang hinila ni Hanamichi ang kanyang jersey na hindi naman napansin ng referee. Nakuha ni Hanamichi ang rebound at saka isinut ang bola. Pumasok ang tira ni Sakuragi at ito ang unang punto sa second half ng Shohoku. Na-intercept naman ni Ryota ang pasa mula kay Minoru at tumira ito ng 3-pointer.
Muling hinawakan ni Sakuragi ang jersey ni Nobe. Subalit isa lang pala itong fake upang makabox out si Hanamichi. Mintis ang tira ni Ryota, ngunit na tipped in ito ni Sakuragi at muli silang nakapuntos. Samantala, agad bumalik sa opensa ang Sano. Nagdrive si Minoru, ngunit sinalubong siya ni Akagi sa ere. Inilihis nito ang bola palayo sa depensa ni Akagi. Subalit ang hindi alam ni Minoru ay nakaabang sa likod si Sakuragi at sinupalpal ang kanyang tira. Napunta sa Shohoku ang bola at nakapagsagawa ng 3-pointer si Mitsui na agad namang nasagot ng team captain ng Sano. Ngunit kahit pagod na pagod na ay muling pumwesto sa 3-point area si Mitsui at nakapagdagdag ng punto sa Shohoku. Mintis naman ang tira ng Sano at nakuha ni Akagi ang rebound. Ipinasa ulit kay Mitsui ang bola para tumira ng tres, ngunit sumablay na ito. Pero nandyan pa rin si Sakuragi upang makipaglaban sa rebound. Matagumpay na nakuha ni Hanamichi ang bola at ipinasa ulit kay Mitsui. Sa ikaapat na sunod-sunod na pagkakataon, tumira ng 3-pointer si Mitsui. Naghiyawan ng mga manunood nang pumasok ang bola. Nakapuntos ulit ng dalawang sunod ang Shohoku at bumaba na sa 10 ang kalamangan ng Sano. Kaya't walang ibang pamimilian ng Sano kundi ang bantayan at pigilan sa pagkuha ng rebound si Sakuragi. Sa pagkakataong ito, ang center ng Sano na si Masashi ang naatasang tumapat kay Hanamichi. Agad nakita ang resulta nito nang talunin ni Masashi sa pagkuha ng rebound si Hanamichi. Ipinasa niya ang bola kay Sawakita na nagsagawa naman ng alley-oop pass pabalik kay Masashi. Subalit napigilan ito ni Sakuragi. Muling sinubukan ni Masashi na makascore, ngunit sadyang maganda rin ang depensa ni Hanamichi kaya't sumablay ang kanyang tira. Napunta kay Miyagi ang bola at nagsagawa ang Shohoku ng fast break. Ipinasa kay Sakuragi ang bola pero sablay ang layup nito. Subalit nasa likod naman si Rukawa upang magsagawa ng isang follow-up dunk. Bumaba sa 8 ang kalamangan ng Sano. Para naman kay Coach Anzai ay mayroong dalawang basketball prodigies ang Shohoku. Ito ay sina Kaide Rukawa at Hanamichi Sakuragi. Samantala, lalong nag-init ang ace player ng Sano na si Eiji Sawakita. Hindi na nito hinayaang makapuntos ang Shohoku at sinupalpal ang dunk attempt ni Rukawa. Walang kahirap-hirap na nilusutan ni Sawakita ang depensa ng Shohoku. Nakapagsagawa ito ng sunod-sunod na puntos at bumalik sa 19 ang lamang ng Sano. Dito nasilayan ng Shohoku ang full potential ni Eiji Sawakita. Mapa 1-on-1 o 3 versus 1 man ang laban, ay tila unstoppable ang tinaguriang super ace ng Sano at number 1 player ng Japan. Mahigit 4 na minuto na lang ang nalalabi, subalit para kay Rukawa ay hindi pa tapos ang laban. 3 segundo ang natitira sa kanilang shot clock. Ipinasa ni Rukawa ang bola kay Akagi. Nakapagsagawa ito ng puntos at may kasama pang foul. Sumablay ang free throw ni Akagi, ngunit nakuha ni Sakuragi ang rebound. Humingi ng pasa si Rukawa pero hindi ito pinagbigyan ni Hanamichi at kay Miyagi ipinasa ang bola. Ipinasa naman ni Miyagi kay Rukawa ang bola. At nang makakita ng opening ay binalik ito kay Miyagi na nagdrive papunta sa basket. At dahil sinalubong siya ng dambuhalang si Mikio, ipinasa nito ang bola sa nalibreng si Akagi na nakagawa ng 2 points. 3 minuto na lang ang natitira sa laban at muling napababa sa 10 ng Shohoku ang lamang ng Sano.
Salamat sa magagandang assist ni Rukawa na naging dahilan upang makapuntos sina Akagi at Mitsui. Dito makikita ang development ni Rukawa bilang isang team player. Muling nag one-on-one ang ace players ng magkabilang kupunan. Sa pagkakataong ito ay nalusutan ni Rukawa ang depensa ni Sawakita at nakapagsagawa ng puntos. 8 na lang ang lamang ng defending champions. Nagpatuloy ang one-on-one match sa pagitan ng dalawa at nakalampas din si Sawakita sa depensa ni Rukawa. Nag-drive sa basket si Sawakita kung saan sinalubong siya ni Hanamichi at Akagi at matagumpay nilang napigilan ang pag-atake nito. Napunta kay Miyagi ang bola, ngunit natapik ito ni Fukatsu na tumama naman sa tuhod ni Ryota. Hinabol ni Mitsui ang bola upang maisalba ang kanilang possession. Subalit pinatabi siya ni Hanamichi para sagipin ito. Matagumpay na naisalba ni Hanamichi ang kanilang ball possession. Pero pansamantalang itinigil ang game dahil hindi gumagalaw si Sakuragi. Nilapitan siya ni Rukawa at sinabing maganda ang ginawa nitong pagsalba sa bola. Subalit tinawag naman niyang pangit si Hanamichi at agad itong napatayo sa kanyang narinig. Natuwa naman ang mga fans sa kanilang napapanood at nagsimula silang i-cheer ang Shohoku. Habang sumesenya si Sakuragi sa mga fans na lakasan pa ang pag-cheer nila, ay may bigla siyang naramdaman sa kanyang likuran. At matapos i-rebound ang mintis na tira ni Akagi, ay lalong kumirot ang kanyang likod. Nakumpirma ni Hanamichi na nagtamo siya ng injury sa spine o gulugod matapos ang masamang pagbagsak sa lamesa. Nakapagsagawa naman ng 3-pointer si Rukawa at 5 na lang ang lamang ng Sano. Tumawag ng timeout ang kanilang coach dahil sa comeback na ginawa ng Shohoku. Samantala, napansin naman ni Ayako na tila may iniindang sakit si Hanamichi at binalaan ito na kung spine injury nga ang nangyari kay Sakuragi, maaaring hindi na siya makapaglaro ulit ng basketball sa hinaharap. Subalit mas pinili ni Hanamichi na ituloy ang laban kahit nanganganib ang kanyang buhay at karir bilang isang basketballista. Sa pagpapatuloy ng laban, agad nakapuntos ang center ng Sano na si Masashi. Alam din ito na may injury si Hanamichi, kaya't binalaan niya na wag nang isugal ang kanyang katawan. Winalang bahala ito ni Hanamichi. At nang sumablay ang tira ni Akagi, ay nakapagsagawa pa ng follow-up dunk si Sakuragi na labis na ikinagulat ng lahat. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi ito counted ayon sa referee. Mas lalong tumindi ang sakit na nararamdaman ni Sakuragi. At nang mag-free throw na si Akagi, ay biglang nag-collapse si Hanamichi. Mabuti na lang ay nasalo siya ni Akagi at dinala sa kanilang bench upang makapagpahinga. Ngunit biglang pumasok sa isip ni Hanamichi ang tanong sa kanya noon ni Haruko kung gusto ba niya talaga ang paglalaro ng basketball. Mabilis na tumayo si Hanamichi at hinawakan sa balikat si Haruko, sabay sabing gustong gusto niyang maglaro ng basketball. Humingi ng substitution si Hanamichi, ngunit pinigilan siya ni Coach Anzai dahil sa injury nito. Subalit hindi pa rin nagpaawat si Sakuragi dahil para sa kanya ay ito na ang kanyang glory day. At sa wakas ay nagawa niyang baguhin ang takbo ng isang laro. Napagtanto rin ni Hanamichi na kailangan siya ngayon ng kanyang team. Naipasok ni Gori ang dalawang free throws at muling ibinalik si Hanamichi. Nagpatuloy ang laban at hawak ng Sano ang bola. Ipinasa ni Masashi ang bola sa kanyang nakababatang kapatid na si Mikio. Tumira ito ng jumper, ngunit sinupalpal siya ni Sakuragi. Napunta kay Miyagi ang bola at agad silang nagsagawa ng fast break.
Mabilis namang nakapag-transition defense ang Sano. Napansin ni Miyagi ang kakamping nakapwesto at nakaabang sa 3-point area at agad niyang ipinasa dito ang bola. Ito'y walang iba kundi si Hisashi Mitsui na matagumpay na nakapagsagawa ng 3-pointer at natawagan pa ng foul ang nakabantay sa kanyang si Minoru. Naipasok naman ni Mitsui ang free throw at isa na lang ang lamang ng Sano. 49 seconds ang natitira at Sano ulit ang may hawak ng bola. Ipinasa ito kay Masashi at saka idinakdak ang bola. Subalit binutata siya ni Akagi. Napunta kay Hanamichi ang bola. Pero mabilis din itong naagaw sa kanya ng ace player ng Sano. At nang ambang dadakdak na si Sawakita, biglang sumulpot si Hanamichi sa likuran niya at sinupalpal ang ace player ng Sano. Nakuha ito ni Rukawa at mabilis na bumaba para magsagawa ng slam dunk. Ngunit hindi basta-basta susuko ang Sano at pinigilan sa pagpunto si Rukawa. Nablock ni Masashi ang dunk attempt, subalit nagdive ulit si Hanamichi para sagipin ang bola. Nakuha ito ni Sakuragi at ibinalik kay Rukawa. Matagumpay na nakapunto si Rukawa at lamang na ng isa ang Shohoku. 23 segundo ang natitira at ball possession ng Sano. 12 segundo at nagsimulang gumalaw ang kanilang ace player. Ipinasa dito ang bola at tumira ng isang jumper. Sinubukan siyang pigilan ni Akagi at Rukawa. Ngunit sa kasamaang palad ay pumasok ang tira ni Sawakita at balik sa isa ang kalamangan ng Sano. Inakala ng lahat na ito na ang wakas ng laban. Ngunit mabilis na tumakbo si Hanamichi patungo sa kanilang basket. Agad na sumunod ang mga players ng Sano. 8 segundo ang natitira at si Akagi ang mag-i-inbound ng bola. Subalit mahigpit ang ginagawang pagbabantay ni Mikio sa kanya. 5 segundo na lang at humingi ng bola si Rukawa na siya namang ipinasa ni Akagi sa kanya. Sumugod si Rukawa at nagsagawa ng jump shot. Subalit matindi talaga ang depensa ng Sano at nasabayan ng shot attempt ni Rukawa. Pero sa bandang kanan ay napansin nito ang libreng si Sakuragi na tila nakahanda ng tumanggap ng bola. Isang segundo ang natitira at hindi na nag-atubili pa si Rukawa na ipasa kay Hanamichi ang bola. Nagsagawa ng jump shot si Hanamichi at sa pag-release niya ng bola, kasunod nito ang pag-ugong ng buzzer. Pumasok ang bola at sumenyas ang referee, indikasyon na counted ang tira ni Hanamichi. Nabalot ng katahimikan ang court at dahan-dahang lumapit si Sakuragi kay Rukawa. Sabay bitaw ng isang bagsak sa kakamping tinuturing na karibal. At ang katahimikan ay napalitan ng hiyawan mula sa mga kasamahang masayang masaya sa pagkapanalo ng kanilang kupunan.
Matagumpay na naipanalo ng Shohoku ang laban kontra sa Sano sa score na 79-78. Ito na ang huling laban na ipinakita sa manga series ng Slam Dunk. Natalo ang Shohoku sa third round kontra sa Aiwa Gakuen ni Dai Moroboshi. Umabot naman hanggang finals ang Kainan, subalit natalo sila sa kupunan na hindi opisyal na nabanggit sa manga. Sa huli, ipinakita si Hanamichi habang binabasa ang sulat mula kay Haruko. Dito niya nalaman ang mga naging pagbabago sa Shohoku. Gumraduate na sina Akagi at Kogure at hindi na naglalaro para sa team. Si Miyagi naman ang naging bagong team captain. Sinabi din ni Haruko na siya na ang second manager ng Shohoku. Naghahanda din si Mitsui para sa papalapit na winter tournament. Nakasaad din sa sulat ni Haruko na isa ng member ng All Japan Junior Team si Rukawa. Nakumpirma ito ni Hanamichi nang hindi inaasahang makita si Rukawa at biglang ipinagyabang sa harap niya ang suot nitong All Japan Junior Camp Training shirt. Samantala, dumating ang doktor ni Sakuragi at sinabing oras na ng gamutan. Sa huling bahagi ng liham ni Haruko, sinabi nito kay Sakuragi na tibayan ng loob at aantay niya itong makabalik sa oras na matapos ang rehabilitation ng kanyang back injury. Naglakad papaalis si Hanamichi at sinabi sa kanyang sarili na aantayin niya ang pinakamamahal na sport na basketball dahil siya ang henyong basketballista.